Ito ang mga dapat ninyong ihanda sa pag-a-apply ng trabaho, lalong-lalo na para sa mga baguhang welder dyan. Siyempre, unang-una dyan yung paghahanda ng inyong mga requirements na mga papeles gaya ng inyong updated resume, N B I clearance at yung inyong N C two certificate from TESDA. Pero kung may iba pa naman kayong certificate na related din naman sa ina-applyan nyo, ay isama nyo na, gaya ng C O E kung meron man, or mga safety training certificates. Then, ang susunod naman na paghandaan nyo is yung trade test. Aminin man natin o hindi, pero ito yung isang kinatatakutan natin mga welders. Maging ako man, nasabihin na natin matagal nang naghihinang at ilang beses na rin sumabak sa testingan ay medyo may takot din. Kung hindi man takot, hindi rin maiiwasang kabahan din tayo ng sobra, lalo na kung ang magbabantay or mag-o-observe sa trade test ay mga seryosong mukha ng mga inspector, supervisor, foreman, manager ng kumpanya at yung mismong representative ng kliyente ng kumpanya. Eh, sino ba naman ang hindi kakabahan sa ganyan, di ba? Kahit nga mga veterano at mga magagaling na welder, kinakabahan din. Tayo pa kaya ng mga baguhan lang? Pero minsan din, may mga pagkakataon na walang mahigpit na bantay doon sa trade test. Yun bang hahayaan ka na lang maghinang sa testing booth mag-isa at babalikan ka na lang after maghinang? Kaya minsan, dito lumalabas yung pagiging madiskarte nating mga welder. Mga konting diskarte ng pandaraya ba? Gaya ng iniikot o binabago natin yung posisyon ng ating testing plate or test pipe sa posisyong di na tayo mahihirapan pa. Or pwede ring ibang welder ang maghinang sa ating testing pipe, lalo na kung may kasama tayo sa testingan na magaling talaga maghinang at hindi madamot. Kaya swerte ka kung ganun ang naging trade test mo, kabakal. Pero ulit, eto, uunahan ko na naman yung mga nagsasabi dyan na gumagawa ako ng istorya ha. May mga company din naman na hindi na nagpapatrade test. Ulitin ko, hindi naman lahat ng company ay nagpapatrade test. Pero bihira lang ang mga ganong company, lalo na kung kilala at malaking company yung in-applyan nyo. Or maliban na lang ulit kung may kapit kayo sa company para i-exempted kayo sa trade test. At may mga pagkakataon din naman na di na kayo pinapa-trade test kung base naman sa nakasulat doon sa resume nyo ay marami na kayo naging experience sa welding na napatunayan naman ng mga certificate nyo na pinasa nyo sa company. So, swerte kayo kung nakatagpo kayo ng company na wala ng trade test. Pero sabi ko nga, bihira lang yun. At eto pa nga pala, ang trade test ng plate welder is three G at four G position. Samantala, ang pipe welder naman is six G position. Next na paghandaan natin sa pag-apply ng trabaho is yung job interview. Madalas o minsan, pag local employment tayo or dito lang tayo sa Pinas mag-apply ng trabaho, wala nang interview sa mga aplikante. Diretso na agad sila ma-schedule for trade test. Pero kung may mga interview man, mga basic questions lang naman ang itatanong about welding. Pero kung for abroad naman ang applyan natin, <laughs> dyan dudugo ang ilong natin sa interview, lalo na kung foreigner na ang makakausap natin sa interview. Pero mind you, isa sa prerequisite sa pag-apply ng trabaho abroad is at least may one year or mahigit kang working experience bago ka makapag-apply. Kaya syempre, hindi muna para sa atin mga baguhan ang pag-abroad.
Need muna nating makaipon ng working experience sa field. But another exemptions ulit, swerte ka kung may direct employer ka agad na kukuha sa'yo sa abroad even without years of working experience. Or may mga kakilala ka na pwedeng mag-sponsor or mag-recommend sa'yo para magtrabaho abroad. Or again, kung malakas ang loob natin, gaya ng ginawa ng ilang mga kakilala ko na working na sila sa abroad, pero T N T lang sila doon. Yung walang mga working visa pero nakapasok sila ng trabaho doon. Pero syempre, delikado din yon, lalo na kapag nahuli tayo. So sa trade test at interview pala, minsan nauuna ang interview bago ang trade test at minsan naman nauuna ang trade test bago ang interview. Kaya depende sa dalawa kung alin ang mauna sa kanila. At ang panghuli nating ihanda is yung ating sarili, lalong-lalo na ang ating kalusugan. Marami sa mga kasamahan at kakilala ko ang pumasa sa requirements, sa interview, maging sa trade test, pero bumagsak sa kanilang medical examination. At yan ang dapat nating iwasang mangyari mga kabakal. Dahil masasayang lang ang lahat ng ating effort sa pag-a-apply ng trabaho, yung gastos at pagod natin sa pag-prepare ng mga requirements, yung ginawa natin yung best natin sa interview at trade test, pero sa huli, bagsak tayo sa medical, which is very frustrating kapag ganun nga ang nangyari sa atin. Kaya kung tayo ay mag-a-apply ng trabaho, siguraduhin natin fit to work tayo. Medyo magbawas-bawas or umiwas muna tayo sa mga bisyo natin at dapat alam natin yung mga pagkain or inumin na pwedeng makaapekto sa ating kalusugan para iwasan. Nang sa ganun, maiwasan natin ang bumagsak sa medical examination. At syempre, hindi pa ito ang magiging dahilan ng pagkabigo nating makamit ang ating mga pangarap sa buhay. So, hanggang dito na lang ulit ang boring kong video. Salamat ulit sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!